Abay grabe angas, ganito pala kagaling itong si Dalton Knecht. Bronny James like father like son sa chase down block na ito. At ito nga si Donte DiVincenzo, abay pakitang gilas para nga sa kanyang team. At si Coach Redick, mga idol, na stress sa first game, napamura agad. NBA is back, mga idol. Lakers versus Wolves ang laban ngayong preseason. No LeBron and AD for the Lakers at no Edwards at Randle naman para sa Minnesota. Abay di na natin patagalin to. Start na agad tayo in the first quarter. Well, kinakalawang pa nga ang mga players dito from both teams sa unang mga minuto natin. Pero hindi na rin naman na nagtagal at pumasok na rin ang kanilang mga tira dyan. Pero ang Minnesota Timberwolves dito, mga idol, ay kumuha nga ng 13-5 lead after ng 5 minutes ng paglalaro over dito sa Lakers. Timeout agad sila. Pero after the timeout naman, abay itong si Max Christie, pakitang gilas nga dito sa Lakers and very impressive so far with 7 points na agad. Pero itong si Donte DiVincenzo, mga idol, bumawi nga sa kanya, binigyan nga ang Lakers ng dalawang 3-pointers. At hanggang sa pagtatapos natin sa first quarter ay itong si Donte ay putting on a show para nga sa kanyang bagong team at tinapos ang first 12 minutes with 11 points. Sa Lakers naman, abay si Dalton Knecht hindi naman nag-disappoint with 4 points na agad and a block. 36-23 ang score natin, lamang ang Minnesota early. Second quarter natin, Bronny pinasok na nga ni JJ Redick at abay defensive play agad, chase down block ang ginawa. Pero grabe nga ang shooting dito ng Timberwolves at ayaw nga nilang magmintes dito nga sa unang parte ng ating second quarter, kaya naman lumobo na sa 21 point lead ang kanilang advantage sa Lakers. Hirap nga na makakadikit ang Lakers team dito nang dahil nagbabakasyon pa ang kanilang opensa. Pero ang depensa nila naman ay nagso-show up at si Bronny James another defensive play. Nagresulta ng nice pass niya kay Rui Hachimura for a 3-pointer. Then sumali pa si Max Christie, monster block ang ginawa niya. At dyan na nga rin nabuhayan ang team ng LA Lakers at sa huling mga minuto natin ay pinaulanan nga nila ng 3-pointers ang depensa ng Wolves at ang 21 point lead nga nila ay biglang baba sa 9 point lead na lamang, 58-49 ang score at the half. At sa ating third quarter naman, bumawi agad ang Minnesota Timberwolves dito at binalik nga nila sa 16 points ang kanilang advantage over sa Lakers sa panguna nga yan neto ni Luke Garza. Pero kahit papano naman, itong LA ay nakasagot sa run na iyan at si Max Christie ng posterize pa nga dito samahan pa ng and one play ni Jaxson Hayes, and then nag-umpisa dyan ang sagutan ng dalawang koponan sa opensa. Gandang plays ang kanilang mga ginawa. At ito ang si Rob Dillingham, ang Wolves rookie. Abay ang lupit nga maglaro at tinatrash talk pa nga dito si Max Christie.
Pero hindi nga nagpahuli ang Lakers dyan at itong si Dalton Knecht, Gabe Vincent nagtulungan para ibaba sa isa ang kalamangan nga na itong Minnesota Timberwolves. Pero at the end ay nakabawi nga itong ang Wolves nang dahil sa bad defense ng Lakers, kaya't napamura na lang itong si JJ Redick at the end. At fourth quarter naman natin, abay rookie versus rookie ang nangyari dito, Dillingham versus Knecht. At ang angas nga ni Dalton dito, poster down tapos stare down habang nakasabit sa rim. At sa pagtatapos nga natin dito in the fourth quarter sa last minutes ay the Minnesota Timberwolves took control, mga idol, nahirapan ng LA Lakers at ito ay nagresulta ng kanilang pagkapanalo this first preseason game nila.